Ako po si John Mark Torres. Yung nararamdaman ko po sa habang tinutuli po ako sa loob, medyo makirot po. Pero pagtapos po, nagulat po ako, ang ganda po ng kinalabasan dahil natuli na po ako. Thank you po sa nagtuli sa akin. Thank you po kay ano, Vice Mayor Yul Servo. Salamat po sa inyo.